Ito, magandang gabi. Magluluto tayo ng sinigang na ulo ng isda. Ayan. Ulo po ng isda yan. Isisigang natin. Yan, ganyan kalalaki po yung mga ulo ng isda natin. Magsisigang po tayo. At uh, ito po yung ating mga sahog sa ulo ng isda. Meron po tayong luya, sibuyas, at kamatis, singkamas, at talong. Hindi, biro lang po. Ito, sisimula tayo magluto. Ito. Mag, meron na akong ininit na kasirola at saka may mantika na po yan. Gigisa po natin. Yan. Yan. Lagay po natin ating sibuyas. Sibuyas. At ilagay na rin po natin ang ating kamatis. Yan. Yan po natin mga ano po, ino na po natin muna. Ginisa natin muna para hindi po malansa yan. Kaya ginigisa ko yan dahil para hindi po malansa. Dahil pag malansa, yung pangit pag hindi po ginisa, malansa po ang isda. Lagyan na po natin ng tubig na mainit. Yan, may tubig na mainit na po ako. At takpan muna po natin para lumambot po yung ating uh, yung sibuyas tsaka itong kamatis natin para po maglasa. Okay po. So, ayan, titignan na po natin kung kumuha na, mainit na. Yan. Ayan, ito na po. Uh, kumukulo na po yung ano natin. At ilalagay na natin sa isa tong ulo. Ito, ito po. Isa-isa lalagyan na po natin. Yan. Malinis po kami ko, kaya kinakamay ko lang yung malinis po yan. Hindi po ako nagluluto ng marumi ang kamay ko. Yan.
Okay po natin. Sinigang na ulo ng isda. Yan po yung ulam po natin ngayon. Sinigang na ulo ng isda. Ng, hindi ko lang kilala kung isda yan, kung anong isda yan. Yan po. Lagyan po natin konting ano. Yan. At takpan natin uli para kumulo pag ano natin. Pag kulo niya, balikan natin mga ten minutes po. Babalikan ko yan. O yan, tingnan na natin kung ayos na. O yan, kumukulo na po siya. Uh, ayun na po yung ulo ng isda natin na sinigang. Simpleng sinigang lang po gamitin, gagawin natin. Ang sasaw ko lang po, ito, lettuce. Lettuce po ang isasaw ko lang gulay. Yan lang po ang sasaw kong gulay. Simple lang ang sinigang ko. Yan lang po. Uh, para lang may maano tayo. Iayos ko lang po ito. At uh, lalagay na po natin itong ano, itong sinigang ano ko, sampalok. Yan po ang ano ko, sinigang sampalok. Lalagay natin. At sasabay na rin po natin ang ating asin. Ito po yung asin natin. Lalagay na rin po natin ang ating asin. At yung ating vetsin. Para isang ano na lang po natin to, uh, para pag ano, isang kulo na lang po. Yan po, lagyan natin po natin ng vetsin. Takpan natin muna uli para babalikan na lang natin mamaya-maya konti. O yan, tingnan natin uli. Ito na. Kumukulo na po siya. Tikman na natin ang lasa ng ating sinigang na ulo ng isda.
Ang sarap, ang sarap po. Yan na po ang ating sinigang na ulo ng isda. Ayan o. Kita nyo. Ayan. Ulo, sinigang na ulo ng isda. Yan. Ayos na po lasa. Masarap po. Maasim. Ah, masarap. O sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana panoorin niyo po at makisuportahan niyo po ang aking munting channel. Ito na po ang ating sinigang.